Welcome to Emjay'sVlog! So today is Monday, first day of work na naman dito sa bahay ng amo ko at kakagaling ko lang sa baba. Bumili ako ng tawag nito, bumili ako ng spaghetti noodles. Ayan, tapos ito yung gagawin kong sauce. And then meron naman ang onion dito guys. So ito yung magiging lunch namin ngayong araw na to. So ito pala yung onion ko. Ayan, may onion ako dito. Kaya hindi na ako bumili ng onion. So ang lunch namin ngayon ay spaghetti. And then, nag-request sa akin pala yung alaga ko. Gusto niya daw ng chicken wing. Ko na palang iluto tong chicken wing. My gosh, muntik ko nang makalimutan guys. And ito yung chicken wing. So, lulutuin ko lang siya ng soy sauce and dark sauce chicken wing. Ayun yung luto nito kasi yan ang favorite. Isa sa mga favorite ng alaga ko. Kaya, yan yung lagi niyang nire-request talaga. Favorite niya tong chicken wing and then yung mincemeat. Kung baga sa atin guys, sa Pinas is tawag natin is yung giniling. Ayan, gusto gusto rin ng alaga ko. So, yan yung lagi niyang nire-request sa akin. Yung pagpunta ko dito sa Hong Kong na hindi ko naman expected na dito ako mapupunta at makakatagal ng trabaho. Kasi sa totoo lang guys, sa Pilipinas, wala akong permanent work sa Pilipinas. Paiba-iba ako ng trabaho. <laughs> Sa dami ng issue sa life ko noon sa Maynila guys, naisipan ko na lang na ayun nga, mag-abroad para medyo makalayo-layo. And then, yun, gusto kong masubukan sa ibang bansa. Subok lang, ganun yung ano ko. Pero sa totoo lang guys, takot na takot ako na mag-abroad kasi hindi ako ganun, wala akong masyadong skills sa totoo lang. Hindi naman ako ganun kagalingan. And then, pinakakatakutan ko talaga is yung pagluluto. Ayun, hindi ako magaling sa pagluluto guys. Yan talaga yung weakness ko. Diyan talaga ako sumusuko. Kaya talagang takot ako noon. Tapos, ang napili ko pang bansa is dito sa Hong Kong. Tapos, di ba ang Hong Kong guys ay mga amo dito, Terminator. Tapos, kailangan dapat pag Hong Kong, dapat may skills ka sa pagluluto kasi syempre kailangan nating magluto dito. Tapos, DH na yung ina-apply. Syempre, all around yung maging trabaho natin. Pero, kinapalan ko yung mukha ko. And then, syempre, ang naging strategy ko nung nag-apply ako dito sa Hong Kong, dahil nga hindi nga ako magaling magluto guys, pinili ko yung amo na may mga kasama ko. So, syempre, kapag kasi may mga kasama ka guys, pwede kang magtanong sa kanila, pwede ka nilang turuan. Kaya yan yung naging choice ko noong unang dating ko dito sa Hong Kong, yung may kasama ako. Kaya yun, pero ang daming mga challenge na na-experience ko noon. Ito pa lang ang amo ko guys, ito na ako nabigyan ng pagkakataon na medyo ma-enhance yung <laughs> skills ko sa pagluluto. So, I'm trying my best talaga na magluto din. Dito ako natututo talagang medyo, dito ako na-challenge sa sarili ko na yun nga, kailangan kong pag-level up, ganun, pagdating sa pagluluto. Kaya talagang nag-effort ako na nanood sa mga YouTube, mga ganun, nagtanong ako sa mga kakilala ko kung ano yung mga alam nilang mga simple recipes lang. Ganyan. So, kahit pa paano naman, nakakapagluto ako dito sa bahay ng amo ko. And then dito, pag may mga oras ako, pag may pera ako ganon, tapos holiday ko, napapractice ako magluto ng mga pagkain Pinoy, like yung mga salad, spaghetti, ganon. So, marunong na ako magluto guys ng spaghetti, kaya yun niluluto ko din dito sa mga amo ko. Tapos mga ginataan, ganon. <laughs> Ayan. Mga simpleng, simpleng recipe. Yan yung niluluto ko talaga dito sa amo. Kaya, thankful din ako na nabigyan ako ng pagkakataon na ma-enhance yung skills ko sa pagluluto. Kasi pag nasa probinsya ako, sa bahay namin guys, hindi ako nagluluto noon. Kaya hindi ako ganun magaling magluto kasi nung bata pa ako, nung nasa Pinas pa ako, talagang hindi ako nagluluto. Hindi kami nagluluto kasi syempre nung bata pa ako, ang niluluto ko lang, sinasaing ko lang is yung kanin. Tapos yung mga ulam-ulam guys, yung nanay at tatay ko na yung bahala doon. Tsaka number one din na reason guys na hindi ako masyadong natutong magluto is dahil nga sa hirap ng buhay ay hindi, simple lang yung mga inuulam namin dati. Like mga gulay, ganun. Tapos nakakaulam lang kami dati ng karne, isda, paminsan-minsan pag may pera. Pero pag walang pera kasi guys, talagang mostly walang pera yung magulang ko that time. Kaya talagang puro gulay yung inuulam namin. Kaya yan yung isang dahilan kung bakit hindi rin ako natutong <laughs> magluto guys. Kasi nga wala kaming mailuluto. Wala kaming mailuluto. Kanin-kanin lang talaga yung niluluto. Tapos yung ulam, dahil gulay lang naman yung ulam, yung nanay ko yung nagluluto. O kaya yung tatay ko, sila yung nag-ano. So, ayan. So, dito sa Hong Kong, dito talaga ako nabigyan ng pagkakataon na ma-enhance yung skills ko sa pagluluto. <laughs> Kasi no choice, kailangan kong gawin kasi nga syempre, medyo malaki na yung alaga ko, so kailangan ko din matutong magluto para sa kanila. Kaya, ayun. So, ayan. Kaya, <laughs> sa mga viewers ko ngayon na yan, medyo weakness nila din yung pagluluto. Dapat ngayon, pag gusto nyo mag-abroad, lalo na dito sa Hong Kong, talagang pag-aralan nyo kung paano magluto. Kahit mga simple dish lang, pag-aralan nyo. Kasi kung may skills ka dito sa Hong Kong, talagang mas makakahanap ka pa ng amo na magbibigay sa'yo ng, alam niyo yun, ng more opportunities. At saka marami kang ma-applyan dito kung may skills ka, lalo na sa pagluluto guys. Above minimum offer sa'yo ng sahod mo, kaya dapat talaga pinaka-importante ay magaling kang magluto. Thankful lang talaga ako dito sa amo ko ngayon kasi naintindihan nila na hindi ako ganun kagaling magluto. Yung mga ibang amo, pag Pag hindi nila nagustuhan yung luto mo or yung pagluluto mo, terminate ka agad. Terminate ka na agad. Kaya dapat maging okay tayo pagdating sa pagluluto kapag balak mo pumunta dito sa Hong Kong. Ayan na, a little reminder sa mga kababayan ko na gustong mag-Hong Kong dyan. Ayan, medyo mag-level up tayo sa pagluluto kasi yan yung pinaka-importante talaga dito sa Hong Kong.